Noong nakaraang linggo ay pinuntahan natin ang makasaysayang bayan ng Malolos at binisita ang ilan sa mga lugar na naging bahagi ng ating kasaysayan. At ngayong linggo ay bibisitahin naman natin ang karatig bayan ng San Miguel, ang unang bayan ng Nueva Ecija, ang lungsod ng Gapan. Hindi lang ito ang unang bayan kung manggagaling ka ng Metro Manila at dadaan ng Bulacan. Kung hindi ito din talaga ang unang bayan na itinatag at pinakamatandang bayan sa Nueva Ecija at isa din sa pinakaunang bayan sa buong Pilipinas. Solo ride lang tayo ngayon, pero meron tayong nakasabay na isa ding biker mula sa kalapit na bayan ng San Ildefonso.
Saan ka ruruta?
Try ko po yung ano eh, ano, Malaya.
Layo. Sa Palayan lang mismo?
Eh, kung kaya po hanggang ano, Bumalik.
Ah.
Yung po yung ruta ko dapat, eh, makakakover na po ako ng
Yan nga eh, malulam eh. Pero sumisikat na yung araw eh. Gapan lang ako ngayon.
Saan po kayo sa Lumang Gapan?
Ikot-ikot dyan. <laughs>
Sa taga saan po kayo?
Dito lang San Miguel. Ikaw ba?
Saan po ano?
Ah. Sa, sa San Ildefonso.
Sa Anyakap.
Kanya.
Lagpas lang ng arko na yun.
Nang?
Unang barang, pangalawang barangay, after nito.
Salangan lang ako eh.
Ah, salangan ko, paglagpas po nun.
Marami kaming, marami akong nakakasamang nagbabike taga Garlang.
Garlang, tapos Anyakap. Ah, sa Garlang ko, ayun. After po nung Garlang na yun, Anyakap na.
Oo. Umiikot din ako dun.
Na solo ride.
Solo muna ngayon. Last week nasa Barasoain kami eh.
Ah, eh, baka dito
Oo, bumaha kasi.
Mahaba-haba din ang aming naging usapan pero hindi na namin naitanong ang pangalan ng isa't isa.
Marami namang lusot dun eh. Sa San Miguel nga, meron pa kami naluhaw eh.
At heto, maghihiwalay na kami ng ruta. Plano niya na maggabal doon at ako naman dito lang sa Gapan.
Kaso nga lang, ano yun, train. So paano, dito na ako liliko.
Ah, sige po.
Ingat.
Ingat po. Ah, ingat po.
Ingat, ingat.
Ang ating unang destinasyon ay itong plaza. Kaunti lang ang tao dito kapag umaga dahil sa gabi talaga ito pinupuntahan ng mga tao.
So dito muna tayo sa plaza. Wala pang tao. Yung mga bikers.
Water break lang at pahinga muna tayo dito sandali. Sa tapat ng plaza ay mayroong kalsada papunta sa Minor Basilica ng Pambansang Dambana ng Birhen ng Divina Pastora. Ginawa itong Minor Basilica nito lang twenty twenty-four, ang una sa Nueva Ecija at isa sa dalawamput dalawang Minor Basilicas sa buong Pilipinas. Kung ang tipikal na simbahan ay may isang patron saint, dalawa ang patron saints ng simbahang ito, ang Three Kings o ang Tatlong Haring Mago at ang Divina Pastora o ang Divine Shepherdess.
Katabi ng simbahan, nandito ang dinadayong Little Vigan o ang replika ng Lumang Gapan. Mula sa cobblestone na kalsada, mga lampara at mga lumang gusali, mga kalesa na lang ang kulang at para ka nang nasa Calle Crisologo sa Vigan. Alam nyo ba na ang unang pangalan ng bayan na to ay Ibon at hindi kalaunan ay tinawag na Gapan? Siyempre, ang bawat pangalan ay may pinagmulan. Ayon sa lumang kwento, nagsasagawa daw ng misyon ang mga sundalong Espanyol nang makita nila ang ilang katutubo na gumagapang sa talahiban. Kaya huminto sila at tinanong ang mga katutubo kung nasaang lugar sila sa wikang Kastila. At dahil hindi sila nagkaintindihan, ang akala ng mga katutubo ay tinatanong kung ano ang ginagawa nila. Kaya sumagot ang mga ito ng gumagapang-gapang kami. Kaya mula noon tinawag itong bayan ng Gapang, na kalaunan ay naging Gapan. Itinatag ito noong seventeen thirty-two, pero ayon sa mga lumang tala, taong fifteen ninety-five ay ginawa na itong isang pueblo o bayan sa Pampanga, ilang dekada lang nang dumating ang mga Espanyol sa ating bansa. Inilipat ito sa Nueva Ecija noong eighteen hundreds, kasabay ng mga bayan ng Aliaga, Cabiao, San Antonio at San Isidro. Isang malaking pueblo dati ang bayan ng Gapan, nasakop ang mga bayan ng Peñaranda, General Tinio hanggang sa Cabanatuan. Sa kasalukuyan ay Port Component City ang Gapan, pero sa kabila ng pagiging lungsod nito, makikita nyo na napakalawak pa din ng mga bukirin dito. Hanggang dito na lang muna ang ating kwentuhan sa kasaysayan. Hanggang sa muli.